Hello guys, ayan, good morning Eid guys sa ating mga kapatid na muslim guys Ayan, tapos na Ramadan kaya naman luto tayo guys na masarap na giniling na pork Ayan guys, ayan nagisa ng bawang sibuyas, nilagay yung uh, ground pork Ayan, mekos mekos lang natin yung mga kusa Mga kabay, ayan, nilagay rin mga ano, yan guys Kung gusto nyo nilagay ng uh, seasoning, ayan, nilagay nyo seasoning guys Ito po yung masarap na giniling guys ayan tinan nyo naman guys paano masabi sikreto sabi ko sa inyo guys hindi totoo yan to paminta ayan. guys ayan crown pepper guys ayan tapos yaduhalan nyo lang guys ng ganyan mekos mekos nyo lang guys ayan gaya ang mga kaibigan natin mekos mekos at kapag kayan guys ay ganyan ang texture yan lagyan nyo guys ng uh, ng uh, soy sauce Ayan, at bell pepper, don't forget guys At yan yung aroma ng bell pepper Magpapasarap dyan guys At yung toy What? Soy sauce, ayan, meros meros nyo ulit Pag na nyo ulit yan guys Lagyan na natin ng tubig yan Ayan, depende sa inyo Kung gusto nyo may sauce, damihan nyo Kung ayaw nyo naman, kunti lang guys Ayan, tapos Lagyan nyo ng uh, tomato sauce guys kung ayaw nyo naman pwede naman hindi nyo lagyan yan guys so kung uh, low budget tayo guys pwede nyo ma huwag lagyan nyo ng uh, tomato sauce guys no then ayan Halloween na lang natin guys may kus may kus lang yan mga insang and shout nga pala kay uh, El Pablo sa ating mga share si Marita Pontega, Milani Ladesma okay. Joe Martin ayun sa so mga nag -share, share ng mga video guys ah, uh, maraming marami salamat po sa inyo guys ayan uh, lagyan natin ng carrots yan guys carrots masarap na masarap ng carrots yan guys yung alam nyo bang mga beneficial ng uh, carrots guys yan ay pampalino ng mata guys yeah. ayan ayan lagyan natin ng tomato guys ayan tomato uh, tomato sorry potato ayan potato yan guys so may kusmeros lang natin yan ganyan ganyan lang and then ayan lagay na natin yung ano, madali na kasi guys kasi nagutom na talaga kami guys ayan, lagay natin ang bell pepper guys para may aroma niya masarap na masarap talaga yan guys ayan, shout out nga ba sa aking mga yan, green peace guys shout -syarat out to siya nagluluto si Arabi Karisipolo <laughs> at ang aking dalawang kiddos ayan, yeah, prince and princess ayan guys, uh, bell pepper ay ano, uh, green peace Ayan, green fish yan guys Okay Pekos meros lang natin yan guys Then ganyan yan guys Lagi natin lang na uh, Quail egg So ayan, naparaming quail egg guys So ang kakain lang yan Si princess <laughs> Napakatakon din sa quail egg guys Ayan <laughs> Yeah boy. So ayan, pekos meros ulit natin yan guys Hanggang sa yan ay maluto Yan. maraming salamat po ulit And bye bye